So yun guys, pauwi na tayo, no? So welcome back to my channel, Bosseman. Ayan. Oh, grabe. Baha. Ang tanong kung kakayanin. Naku, yari tayo dito. Kaya ba? Kaya. Oh, lalim. Mukhang di kakayanin to. Naku po. Yari. Oh, ano yun? Tirik? <laughs> Yari. Meron ba daan doon? Meron daan doon?
Apo, baba kayo dyan sa may overpass. Ayun yung mga naikot dito. Doon ang daan.
Ah.
Sa may Shell.
Ah, okay, okay. Thank you, thank you. Alakanin, baka tumirik. <laughs> Oh, eh kaka-change oil ko pa lang, tsaka gear oil.
Ito nga rider oh.
Ayun, yung isa tumirik na guys, no? So, Raider yun, ang tumirik. Ayan, hindi kinaya. Yung buti, napandar pa. So, mangyayari nito guys, ikot tayo sa kabila. Ikot, ikot. Thank you, boss. Ikot tayo, ikot. So, ayun oh, hanggang dito, baha. Oop. Hindi kaya. So, ikot tayo dito sa Bagumbong ata yan. Ayan. So, ang labas natin dun sa kabila, sa Shell. Boss. <laughs> Ayan. Dun tayo. Uh, ikot tayo sa Bagumbong. Time check, alas singko na, ano? five oh three. So, pauwi na tayo eh. Hapon na eh. Ay, kaso, yun nga, eh, baha. <laughs> Hindi natin kayang lumusot, no? Pati yung Raider, eh, tumirik. Buti napata, napatakbo niya pa, no? Kaya nagtulak siya eh.
Pati ata dito, baha din eh. Oh. Ah, hindi. Okay lang. Hindi naman kasi nung malalim dito. Kaya kayang-kaya dito. Oh. So, talagang ano, ano. So, ayan guys. Siguro yun lang siguro yung baha dito, no? At eh, yun din naman ang sinuggest nung lalaki. Dito daw dumaan. So, kayang-kaya daw dito dumaan. Ang labas natin, eh, sa Shell na. Na? So, ayan, dito tayo. Yun. Kung makikita nyo guys, so yung mga riders, no, dito rin nag-iikutan. Ayan, no. 'Di ba? Oh, kita nyo guys, oh, dito, ah, uh, kung mapapansin nyo dito guys, ay yung mataas, no? Mataas siya. So, dito pa lang bahang baha, no? Ayan, oh, grabe, pantay na sa ano, no? So, matindi. Ayan. So, ayan, oh, guys, bahang baha, no? Eh, lalo na kaya kung malakas. Abot yan dito sa kabila. Ayan, oh, guys, may mga kinukuha sila dyan eh. Ewan ko lang kung ano yung kinukuha nila, no? Oop. So, ayan. So, ang ganda rito guys, kung makikita niyo yung mga view, no? Ang ganda, no? Ayan, no? Pero dito, halatang apaw na apaw, eh. <laughs> Ang taas. So, dito, doble ingat lang guys, kasi liko ang bigla, yo. Okay lang kung mga motor, kung, eh, kung four wheels ang makakasalubong nyo. Ayun, eh, delikado. So, ayan. Bakit kaya traffic din? <laughs> Ah, okay. Dito, baha din. So, ayan. Oh, apaw din.
Ah, umuusok, umoverheat. Ayan oh. Nag-overheat siya. Talaga ring baha rin pala rito, guys. Okay, yari tayo. Boss, kaya?
Ano lang kayo, sabay lang kayo sa mga sasakyan.
Ah, okay, okay. Ah, thank you. Naku po. Isa rin to. Baha din pala dito, guys, kanina dun sa may ano, parting L L I, no? Baha din eh. Tapos dito rin. Ayun, oh, tumirik ata si ano. Yun. So, sana kayanin ng motor natin. Huwag lang umabot sa tambucho, guys, no? Ayun, oh. Yun, huwag lang umabot sa tambucho. Yari tayo nito. Yari tayo nito. Yari tayo nito. Opya. Ah, putang ina. Ah, lakas. So, ayan guys, pinasok yun ako. Pinasok yung bota ko sa sobrang taas. <laughs> Grabe ang taas ba? Oo. Ah, ah. Oo, oh, oh. Basang-basa yung bota ko, guys, pinasok. Pero ayan, kayang-kaya ni Chiki. <laughs> Grabe ang lakas. Sabay lang kayo sa kotse o kayo sa sasakyan. Magpaharang kayo. Tatangayin kayo ng tubig, malakas.
Ah, ah. Woo! Pero pinasok yung bota natin guys. So basang-basa yung sapatos natin ito. So gigilid muna tayo dito guys. Tang magtanggal tayo ng bota, ng tubig. Tubig sa bota. Eh. So ayan oh. Kung mapapansin nyo guys oh. Ayan oh. Pinasok tayo ng tubig. Sobrang taas ng ano. Ayan. Sobrang taas. Malakas yung wave guys. Tapos dagdag mo pa to, ang daming sasakyan, no? Gawa ng traffic, hindi makausad ng dire-diretso. So siguro doon pa lang tumirik na yung ano, ano na, no? Napasukan na yung Raider. Doon sa kanina, yung last dito sa may G S I S. Oh, boss! Ala, lakas ano?
Oh, grabe. Kanina pa ako, alas tres.
<laughs> Shortcut nga, ipagdating naman dyan sa G S I, mas malakas.
Bayan ako naka...
<laughs> Oh. Ayan, isa pa yan, baha pa ata. So, isa pa rito guys, ayun. May nakakalusot ba? Wala rin eh, oh. Mataas din. Isa pa yan oh. Mataas. Mataas din eh, oh. Yun, dito tayo, sabay tayo. Sabay tayo dito, sabay-sabay. Harangan daw tayo. Yun. Oo, oh, oh, sabay tayo dito. Oh, bante! <laughs> Huwag na kayo minto. Ayan, guys, oh, sakripisyo ng jeep.
So bomba lang tayo guys, para in case na pasukan yung ating uh, tambucho, no? Eh okay na okay pa. Ayun. Yo. Boss, thank you. So ayan na guys. So maraming maraming salamat kay Kuya, no? Ayan. Yung sa jeep na yan. Ayan, oh. So goods. Okay. Pati dito nga lang guys. Ayan, oh. Nako po, talagang bahang-baha. Ano? So ganun lang guys, pagka ano, no? Kailangan yung ano, eh kailangan hindi abutin yung tambucho natin, no? At yung silinyador natin dapat dire-diretso. Ayan. So hassle to, hassle to guys. Hindi baling mabagal tayo kasi para yung throttle natin eh dire-diretso. Kaysa naman pagka binilisan natin, aabot tayo dyan. Nako, baka mapahinto tayo eh kung mataas din yung ano, no? Ayan. So kayang-kaya. So ayan, oh. Woo. So ilang baha na nadaanan natin guys, no? Uh, isa sa L L I, isa sa G S I S, <laughs> tapos ito, no? Ayan. So tatlong baha na guys, ha. <laughs> Tatlong baha. Ayan. So siguro dito sana wala na. So okay na siguro dito. Sana wala nang baha para dire-diretso na tayo. So si Seiki. <laughs> So si Seiki, hindi tayo tinirik. Ayan. So big shoutout din kay Kuya sa jeepney driver. No, ang bait ni Kuya, talaga hinarangan niya kami doon sa malakas na flow na yon. No, para lang makatawid kami. So big shoutout kay Kuya, no. Sana mapad mapanood niya tong video na to. Eh, ito na yung sinasabi ko kung makakalusot. Ayan. Eh, ito na. Lusot kaya. Lusot kaya. Lusot kaya. <laughs> Ah, kaya naman, guys. <laughs> Ayun, kaya. Kala ko mag ano pa tayo, may pag-apatan pa tayo eh. Kaya, kaya, kaya. <laughs> So siguro last na yun, ano? Last na yun yung kanina sa may ano, ah, uh, Aresa. Yun, sa may tulay, no? Ayan, siguro sana last na yun. So yun guys, no, uh, hanggang dito na lang ang ating video for today, no guys. Ayan, so napasabak si Seiki sa tatlong baha. Ayan, no. Sa tatlong baha na meron pang tumirik na Raider one fifty, no. So ayan guys, at uh, kung nagustuhan mo tong ano, uh, video ko guys, uh, ipalike na lang at comment kayo dyan guys kung taga saan kayo, no, para alam natin kung hanggang saan umabot itong video na to, no. And then huwag kalimutan mag-share guys ng ating video, no. So hanggang dito na lang guys, at uh, mag-iingat kayo palagi, lalo na pagka maulan, no, madulas ang kalsada, no. At uh, yan. So ride safe guys, no, ingat palagi.